Tapos tong si Keanna, nagiinaso.
Tumakbo na ako kasi sobrang nakakahiya. Nagbabangayan sila sa harap ng maraming tao. Parang gusto kong lumubog, mag-evaporate. Basta pakiramdam ko hindi ko sila kasama, hindi ko sila kilala. Ayokong magpa-apekto, kaya iniwanan ko sila. Sabi ko na lang, cheers.
Hoy, Tongbolina, wala ka na sa lugar. Ano, hindi ba pwedeng sumaya si Ate? Antay ka para sa tito mong adik? Pataasan pala ng boses. Eto ka oh. Wow!
Bobo ka, putang ina mo!
Naman pwedeng ganun.
Namumura, namumuro ka na sa akin.
Bakit?
Tama na kayo mag-ano.
O bakit? O bakit din?
Huwag mo ako tawagin ate kung bastos ka!
Talaga, di kita tatawagin ate.
Talaga!
Ina mo!
Tang ina mo din!
Oy!
Bastos ka! Bastos ka!
Puking ina mo! Ay!
Bastos ka, putang ina!
Tigil na kayo!
Ay, putang ina mo!
Tangina mo ano?
Putang ina mo!
Tama na!
Gago ka!
Yan na!
Putang ina nito! Putang ina mo!
Ay! Tangina mo, gago!
Tang ina mo! Bastos ka!
Ayan na, nasaktan na ako.
Ay, putang! Putang ina mo!
Tangina mo sa tingin.
Bastos ka! Bastos ka!
Talaga, putang ina mo!
Bastos ka! Putang ina!
Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Putang ina mo!
Ay! Tangina mo din! Ano ba? Tangina mo din!
Ha? Tang ina ka!
Dito ka muna mo!
Tang ina mo!
Tangina ka!
Sino ka ba, putang ina mo?
Ay ba, putang ina mo!
Tang ina mo!
Sino ka?
Ikaw ang sino?
Ba, putang ina mo!
Putang ina mo!
Sino ka?
Sino ka?
Sino ka ba?
Ikaw ang sino?
Putang ina mo! Wala akong pakialam sa'yo!
Ikaw ang sino? Putang ina mo!
Tangina mo! Kunin mo yan!
Ano?
Tangina mo ano?
Ano?
Pasok doon! Pasok doon!
Ano?
Tangina ka!
Ano? Putang ina mo!
Wala akong pakialam sa'yo! Pukin ang ina mo!
Kunin mo na.
Tangina mo! Kunin mo! Gago ka! Pasok doon!
Tang ina mo? Kala mo kung sino ka?
Tangina mo din! Tangina mo! Fuck you!
Pakyo ka, putang ina mo!
Putang ina mo!
Putang ina mo!
Gago ka!
Gago ka!